Hi guys! For today's video, so ngayon naalis tayo, pupunta tayo ng Santo Niño. So, maghahanap tayo ng damit ko. So, suotin. So, pupunta lang naman tayo sa mga kaibigan ko. So, kasi kailangan nila ng presence of mind. So, let's go. So, ayan guys, hanap tayo dito. Sorry, magulo yung damitan ko. So, ito. Kunin natin to. Then, damit. Yan lang. Nahanap ko na yung nakaraan eh. So, ito yun. Pakita ko na lang sa inyo guys. Wait. Yan. Ito siya guys. So guys, ito yung damit ko. So, papakita ko lang sa inyo. Ayan. Wait lang. Ito yung susuotin natin. Kailangan black. Huwag tayo mag, ano, mamatingkad. So, ito. Yan. So, Parañaque Hood. And then, respect. Respect daw guys. So, ito naman yung, ito nga pala, itong damit na to, hindi to sa akin, pero nakita ko lang kasi sa damitan ko. Pag nasa damitan ko, ibig sabihin sa akin na. So, thank you. Kung kanino man yan. Then, ito, um, ito. Yan. Ito yung susuot natin short. Then, ito yung tatak niya. Corum. Corum. So, nabili ko to sa, sa mall ng eight hundred, eight hundred pesos. Diba? Mga pa-low-key lang tayo. So guys, tara na at samahan nyo akong pumunta ng Parañaque. Let's do this. So, ayun na guys, nakasuot na ako. Yan. Yun, eh. So, bababa na tayo. Let's go. So, ayun na guys. Suot na natin tsinelas natin. A. Chi, chiki, chiki, A. Yun guys, tapos na tayo magpaipit. So, thank you. And samahan nyo na ako umalis. Let's do this. Ito yung tito ko. Tito kong panot. <laughs>
So, ayan na nga guys, nakalabas na tayo ng bahay. Palabas na rin tayo ng syudad. So, mahabang-habang lakaran pa yan kung nakikita nyo hanggang dulo. Ayan guys, nakasakay na ako ng jeep. Ayan, palabas naman ng Zapote. Shout out sa mga nadaanan ko dyan. So, let's go.
So, ayan na nga guys, nakasakay na ako ng pabaklaran. So, bababa tayo ng Dongalo. Kita-kits mga kaibigan. Shoo! So, ayan na nga guys, malapit na tayo. So, hindi ko na nakuhaan yung pagpasok ko dun. So, ayan na sila.
Sa asukal na, parang pang Ayun, sinasawsawan? Sinasawsaw sa asukal?
Ano ba yung sinasabi mo?
Oo, yun.
Ano ba yung sinasabi niya?
Ayun.
Ano ba yun?
Gago ka, mamaya yun.
Ano, ano yun, Bintana?
Ano yun yun?
Ano kwento mo?
Ano tawag doon? Oh, basta yan. Ganyan. Sige po. Eh, tignan mo nga. Lugaw sa Dito lang kayo?
Isang bilao ah.
Dito lang kami, okay lang kami dito. Masaya kami dito.
Isang bilao.
Ang sabihin ko, Ang tignan mo nga. Isang bilao, tapos mga isang kalderong ano.
Oh, tingnan mo. Parang
Parang lugaw. Wala nang upuan, nasa banda na lahat.
Hi vlog, welcome to my guys. And guys, uh, siya yung pinaka-powder ng tropa.
Ate Jig yan, kay
<laughs> Siya na yung... <laughs> Ay!
Ayusin mo sasabihin mo. Masama sa kayo.
Ito talaga pinaka-mami namin. Ito pinaka...
Daddy.
Ayan. Ayan. Siya si Mami Chayan.
Ano natin? Ano natin?
Ito. Si... <laughs> Ayan guys, update namin kaya pag... pag...